Good morning, Badeng. Ah! Sakit ng katawan ko dahil nag, ano kami kahapon, di ba? Leg day. Kaya parang hindi ko kaya mag-gym ngayon. So, nag-decide ako na umabsent ngayon sa gym. Pero, hindi pwedeng hindi ka mag-exercise or mag-workout kahit dito man lang sa bahay. So, dito na lang ako sa bahay mag-workout. At kasi, isa rin sa dahilan, malilate yung anak ko. May pasok siya mamaya. So, kung dalawa kami mag-gym ni Walden, paano na? So, kailangan may mag-aasikaso sa anak ko. So, nagpaiwan na lang ako at si Walden na lang ang mag-gym ngayong araw. Kaya tara samahan niyo ako! Get ready with me! Dahil dito ako sa bahay mag-workout. <laughs> Sa mga nagsasabing, Mi, ang yaman mo na. Bakla! Kung mayaman ako, hindi na ako nagsisimot ng Colgate. Don't tell me you're sorry, cause you're not. Bakla, gumamit kayo ng tongue scraper kasi feeling nyo, nalilinis nyo na yung dila nyo sa pamamagitan ng toothbrush. No, no, no! May mga bagay na hindi mo nakukuha sa bibig mo nang ito lang ang nakakakuha. But it's over now. Go on and take a bow. A bow. And you a lifetime. Silipin natin ang mga gremlins. Tul- Ay, nabuksan ko yung ilaw. Tulog pa sila. So, yung mga pamangkin ko kasi, dito muna sila kasi bakasyon nila. At bilang mabait na tita, dito kayo magbakasyon! Kailangan ko ng energy ngayong araw. <laughs> Ito na lang. Total, nasa bahay lang naman ako, ah. Ingay. Nasa bahay lang naman ako, kaya ito na lang, yung bodysuit ko. Ah! Plakada! So, sa umaga, ang inilalagay ko lang ay vitamin C cream. Yan. For making me believe that you... Puta, may nakasalang ako! May nakasalang ako! Wait lang. Mamaya na lang para isang babaan na lang. Nag-init nga pala ako ng ulam namin kagabi. Bihis muna ako. Wait. But alam nyo ba? Two weeks nag-leave sa amin si Marco. Nag-leave kasi may nagbakasyon sila. Nag-outing-outing sila. Sana all. So, two weeks kami lang ni Walden ang gumagawa ng gawaing bahay. At hindi siya madali, ate. Hindi madaling solohin ang gawaing bahay. Kaya, finally, today, bumalik na si Marco from two weeks na leave. At ngayon, busy-busy na sila kasi nagpalagay ako ng solar panel. Yes, para, ano, makatipid-tipid naman sa kuryente.
Kapag ako yumaman, ipapa-solar panel ko talaga buong bahay para only aircon na. Investment din yun, ate. Ah! Hindi, may sinalang ako! Ulam ni Aiden! Pakipatay! Diba? Para kahit paano, fresh-freshan. Kahit nandito ka lang sa bahay. Ano? Sandali lang din. Ito na, nagmamadali na nga, oh. Ano nga, diba? Nagmamadali na nga. Ooh. Time management is the key. Kaya mo yan. Ano?
Tignan mo.
So, ito na sila. Gumagawa na sila. Nagkakabit na sila ng solar panel. So, ayun na pala. Ito siya. Okay naman siya.
Sa labas.
Oo. Ah, ito nga pala yung ulam namin kagabi. Nilaga. So, ininit ko lang para sa ulam ng Junakis ko. Ako, hindi pa ako kakain ng kanin. Mag-cereals. Ay, mag-oatmeal lang muna ako. Kasi mas gutom ako na ito mamaya after workout. Kaya sinasave ko yung malaking calories. Mm, divine. Hello, madlang people! Mabuhay! Pray. In the name of the Father, the Son, kamay mo. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Lord.
Amen. Thank you, Papa Jesus, for the food. Sasabayan ko na rin kumain si Aiden kasi naalala ko noon, pinagalitan ako ng coach ko kasi nag-workout ako ng walang kain. So, masama pala yun. So, eto, kahit wala pa, wala kasi akong ganang kumain sa umaga. Kaya ayan, mag-iitlog muna ako. Si Walden, ito na rin yung ginagawa niyang almusal, itlog. Ako naman, midnight snack ko, itlog din. Pero itlog niya. Charot! Kain tayo! Mm. Busin mo yan, ah. Ito na may asawa ko, busy-busy rin siya. So, nagpalagay ako dyan ng, yung lagayan nitong ano, ng hose para hindi siya pakalat-kalat. Ang sakit kasi sa mata. Sakit sa mata? Basta ayan, yun siya. Sa kabilang banda, heto yung bata. Kaya this year? Kaya today, matapos?
So, ito pala. Ay, may mga nagtatanong pala sa akin, may anong vitamins ni Aiden? Ito po. Ito po ang vitamins niya. Super effective na ito. Tingnan mo. Nguya! Ganon. <laughs> Hindi, pinag-anon to. Um, pinagsampayan to. So, ito ate, meron tayong Zeline plus Zinc. Meron tayong Nutroplex. Yan. Tapos, meron tayong Apebon. Ito, mamimili lang ako sa dalawa. Hindi siya sabay. It's either ito or ito. Kasi same lang sila ng content. Ang hindi mawawala is itong Zeline plus Zinc. Ayan. Lagundi yan. Gamot yan. What if maglinis na lang ako ng bahay? Yun na lang yung workout ko today. Dami ko pang tupiin. Paano ako mamomotivate niyan? Hindi. Warm up, warm up. Okay, let's go. <laughs> Stretching muna kahit papaano. Alam mo kung ano yung kahalagahan ng pagkakaroon ng coach? Ate, talagang ipupush ka niya. Wala kang, ano, wala kang karapatang humindi, ganun. Pero pag ako lang, hindi ko alam kung matatapos ko to eh. Legs kami kahapon, kaya mag-upper body ako. Shoulder na lang, shoulder. So, yun. So, ito, ito yung mga tinuturo sa akin. So, ganyan siya. Alam mo, parang ang dali lang nito, pero kapag ginawa mo, ang hirap pala. So, ang pinaka-challenging sa akin is yung pag-balance. So, kailangan kasi pantay siya. So, ganyan. Slowly down. One. Two. Diba? Hindi siya pantay. Kailangan ko ng music. Hindi ako na, ano, hindi ako na ma-motivate. <laughs> Dahil kay Meiko na ano ako, na L S S ako sa Take a Bow dahil kay Meiko.
Yeah, standing ovation.
Whew!
Ooh, wow. Just cut it out. But you put on quite a show. Really had me going. Very entertaining. About home. You better hurry up, please. What else is on? Baby, when I know you're only sorry you got caught. Show.
Ay na. Two sets pa lang ayoko na.
May dinner daw mamaya.
Tama ko, Daddy.
Hoy, wala akong kasama dito. Huwag mo ko iwan.
Mami, didi ka?
Diya, siya mag-gym. Ako dito ko lang ako mag-gym para may kasama ka. Kasi wala ka kasama dito, kaya dito ako nag-gym. Ha? Halika dito, ikaw na lang exercise ko. Wala ikaw kasama, kaya dito ako nag-gym. One, two, three, go! One, two, three, four.
Ito ba?
Wait lang. Pahinga, pahinga.
Mami.
Go, kaya mo yan. One.
One, two, three, four, five. Three na.
Ano?
Three na.
Oh.
Three na.
Sige, tuloy mo pa.
One, two, three, four.
Eh? Woo! Ay, hindi na ako nag-vlog. Pero tapos na ako mag-workout. Nahiya kasi ako sa inyo. Baka mamaya mali-mali yung ginagawa ko. So, ang breakfast natin ay, nanginginig ako. Chia seeds. Overnight oats na may chia seeds, I mean. Hmm.
Panatulak?
Ano?
Mami, panatulak?
Hindi. Dapa ka, dapa. Yan, ganyan. Sige, tama. Go. One. Two. Sige, kaya mo yan. Ang dami ko pang kailangan gawin. Yung biyanan ko, nagyaya ng dinner mamaya. Ay, Diyos ko po.
Ito lang din.
Hmm. Ayun din. Kailangan ko pa magpa-nails after kong ihatid si Aiden sa school. Ito kasi hindi pa nagpapaiwan ba din? Sinasamahan ko pa siya sa loob ng room. Hanggang matapos niya yung tutor niya. Pero sabi ng teacher, okay lang daw yun. Hayaan ko daw muna mag-adjust yung bata. Baka daw mabigla at matrauma, kaya samahan ko daw muna. Kasi eventually daw, kapag marami na sila, mapapaiwan naman din daw yan. Ganyan daw talaga sa umpisa. So, okay lang. At baka maiyak pa ako kapag dumating yung panahon na ayaw niya na ako isama sa school. O eh. Hindi pa talaga ako gutom ba din? Pinipilit ko lang kasi kailangan talaga mag-workout. Ay!
Wow, iikot!
Kailangan talagang kumain after workout. Kaya,
Mami, tingin ko.
yun, okay na yun. Mamaya na ulit yun. Mga tanghali pa ako niyan magugutom. Ligo na tayo! Eh, sasama ka?
Lang po. Din.
Gusto mo na rin mag-workout? Let's go na, ligo na tayo.
Sigo na, pawis na ako.
Mm-mm.
Hindi, pawis na ako.
Inom tubig. Baka madapa ka dyan. Kawawa naman yung baby ko. Let's go na, let's go, let's go.
Dalawa.
Ba? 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 Ba?
Charot. Siyempre, papatayin muna, di ba? Alam nga, iwan kita dyan.
Kuna, kuna babiyes.
Baby ka pa!
Ako na, ako
Mami na! Diba? Sabi sa inyo eh, time management is the key lang talaga. Mapagkakasya man man yung oras mo, basta tapusin mo yung mga dapat mong gawin sa oras na yun. Ganon. Kaya minsan pag tinatamad ako, nag-aaway kami ng sarili ko eh. Suntukan kami. <laughs> O, di ba naka-aura na? Kabihis na, nakaligo na. Pota, magbababad muna ako ng sabon dito sa banyo. Apat na banyo yung meron kami dito sa bahay. Lahat yan, ang bababaran ko muna ng sabon. Para pag uwi namin mamayang gabi, kuskus na lang. Yes, badeng mas maganda talaga na oras yung tinatagal para mas kumakapit yung sabon. Siyempre pati itong lababo. Yan. Isa rin kasi sa mga kaligayahan ko ang malinis na banyo. Ito, sa, ito hindi ko talaga ini-skip to. Kailangan talaga once a week may deep clean to. Pero, habang naliligo ako, araw-araw yun kinukuskus ko yung lapag. Pero itong mga deep clean, mga ganito. Ay! Hala, mali! Sayang! Pang-scrub ko pala yung nailagay. Pang-scrub ko yun, hindi yung sabon. Bayan, mali. Eh, sayang. Pero it's okay. Lesson learned. Ba't kasi magkamukha yung lagayan? So, doon naman tayo sa kabilang banyo. Dito kasi, konti lang yung gumagamit. Ay ano, mas maraming gumagamit dito sa C R na to. Halimbawa, may mga bisita kami, dito yan. Kaya dito natutulog. Ayan, dito sila. Alam mo, isang linisan sa lahat ng C R, isang ganito. Magastos talaga ako sa sabon ba din. Dalawang banyo pa yung lilinisan. Actually, kulang pa nga to. Bitin pa yung isa eh. Diba? Next! Dito naman tayo sa pangalawa, ay pangatlo na pala. Pangatlong C R na tayo.
Pa rin, meron pala akong binibiling ganito. Ito yung ano, dahilan kung bakit blue yung mga flush namin dito sa bahay. Ganda niyan, ate. So, see you later! Mamaya na yan. Mamaya na kami magtutuos ng pag-uwi. Eh, di ba nga, nandito na si Marco ngayon. So, may kaagapay na kami sa gawaing bahay. So, magpalit na rin tayo ng sapin nito para malabhan na. Siya naman na yung maglalaban yan. Marami na rin naman na siyang nagawa ngayong araw. Pero syempre dapat fifty fifty, ate. Hindi lahat siya. So, ito ay iuusog para mawalisan tsaka mamak. Pero dahil siya na yun, ate, kasi malilate na yung anak ko. Ihahatid na namin sa school. Ready ka na? Andiyan na siya. School na tayo, ha?
Wag muna.
Tapos na ako magpa-nails. Uy, hala! Ano na? Kanina pa ako dito. Sorry. Diba? New set.
Hindi ka pa naman naaalis, di ba?
First time ko mag ano. Anong ano today? Stiletto yung cut niya. Oh, sorry. Ganda din.
Be, good morning. Good morning, Badeng. Wala pa ako sa wisyo kumilos. Hindi na ako nakapag-vlog kahapon kasi may ang daming ganap. Tapos pag-uwi, nag-asikaso lang ako ng mga dadalhin ngayon kasi pupunta kami sa birthday ng aking um, anak ng best friend ko. Magsiswimming. So, gigisingin ko na rin yung mag-ama ko para makapag-asikaso na sila. Bakit pag umaga talaga maga ang mga mukha? Ano? Hindi ko alam kung ako lang, pero ganito talaga ako pag umaga. Maga yung mukha ko. Daddy, gising na. Mm. Sarap ng tulog. Uy, sus. Eh, hindi ko nagigisingin. Hayaan ko na lang matulog yan hanggang sa sasakyan. Total, naligo naman yan bago matulog. Ito na lang yung malaking baby ko. Mm. Gising na. Nandiyan na yung isa sa mga bestie ko kasi sasabay siya sila sa amin. So, let's go. Yes. Diyan na sila, be. Hindi makahabol. Diyan na sila. Sure ka nakalaki na?
Yes.
Oo nga, akala ko may tao na eh. May lasa na yun.
Ah.
Hmm?
Uy, David!
Wow!
Di
Natikman mo. Ito na dapat yung iniinom tuwing Sabado, Linggo, hindi niya yung Red Horse.
Besa mo nakakita yung donut, ay yung ano, cake.
Dito pa ganun, palabas, kaya
Dadaan muna tayo Lemon Square.
Dito ka, sir. Kaya sawa ka muna. Yung mga unang gilid. Hindi ba tayo?
Jaden!
Si ano, si...
Kanyang bit-bit. Let's go na. Aiden, let's go. Sige, diretso. Wow! Ganda! Sarap! Aiden, hindi mo nalulubog ah. Basta pagawa na lang akong ganito. Ha? Di ba? Paw Patrol! Banana, Banana Highway! Hi, Aiden!
Ate, lobat ka pa? Wala.
Ang ang dami palang karakter nito. Ay, ang galing! Mag-swimming ka na? Gusto mo na mag-swimming? Oh, ayun na. Ay, hindi magsuswimming yung ano ah. Hindi magpipicture ah. Bawal mag-swimming yung hindi magpipicture. Lakas talaga ng topak mo. Menu. Ay! Amber, kuha mo ako ng ano. Banana muffin. Bakla, ito yung pinaka-paborito ko sa kanila. Ayan oh. Oh. Yung ano, biko. Biko ba yan? Basta yung masarap na yan, sobra. And then kanina bago kami pumunta dito, nagkikrave talaga ako nito, banana muffin. Ate, meron sila. Perfect. Ang sarap. Your family.
Si Kaye.
Kami sanay eh.
Hindi! Nararamdaman ko na magpapaalam ka. Nakauwi na nga pala kami. Hindi na ako nag... Hindi ko na naituloy yung vlog. So, pumunta na kami ng Korean grocery para maghanap ng snacks and then dito para sa dinner. So, ayun lang ba din? Next time ulit. Bye!